Hello guys! Andito na naman tayo ngayon sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng aking mga subscribers and listeners sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas dahil 80% ng aking mga subscribers ay mula sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po. So guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang isa na namang topic natin na parating-parating nire-request ng aking mga ibang subscribers, no? Na tungkol naman ito sa tawag dito, sa isa kong subscribers na nagtanong na bakit mas matapang pa raw ang kabit kaysa tunay na asawa. Pero hindi ko na po siya babanggitin. So ginawan ko na lang po ng video para na rin sa lahat, no? So yan po yung pag-uusapan natin na may isang dahilan bakit mas matapang pa ang mistress o kabit kaysa legal na asawa. So sana nanonood ka sa videong ito, no? Guys, ang kabit ay merong tinatawag na risk of discovery, no? Panganib ng pagkakalantad, no? Ang yung malalaman, pagkalantad. So, ang mistress ay nasa isang maaring delikadong sitwasyon kung saan maaaring sila ay mahuli o malantad bilang isang kabit. Ito ay maaaring magdulot ng pangamba, tensyon at pangangailangan ng magpakita ng tapang upang mapanatili ang kanilang posisyon o protektahan ang kanilang sarili. No? Yan po yung number 1. At ang number 2 naman, pag-aaway sa legal ng asawa. No? Pagkaroon ng away sa legal na asawa. Ang legal na asawa at ang kabit ay maaring magkaroon ng mga pagtatalo o alitan at maaring ituring ito ng ilan na mas matapang ang pagpapakita mula sa mistress, no? So, ang ibig sabihin niya po, dahil po sa tawag risk na tinatawag na malalaman, no? Malalaman ng tunay na asawa ang relasyon nila sa kanyang asawa. Kaya kailangan ng isang kabit na maging matapang siya. Dahil kapag hindi niya magawa yon, hindi niya mapoprotektahan ang kanyang tunay na ang kanyang sarili, no? Kaya kahit alam niyang siya ang may mali. Pero guys, interrupt ko lang kayo, hindi po ito lahat. Hindi po lahat dahil yung kabit ng aking mga asawa ay hindi man naman mabait. Hindi po sila matapang. Dahil hindi rin naman ako naging matapang sa hindi ko lang din alam o talagang sadya bang hindi lang sila matatapang, no?
Pero karamihan talagang matatapang pa sila sa ano, sa tawag dito, sa legal na asawa. Marami po akong naririnig, maraming marami na talagang mas matapang pa sa ano, mas inaaway pa nila ang tunay na legal na asawa. So yan po yung pag-uusapan natin dahil may isang dahilan. So yung sinabi ko lang po dito ay tawag dito, kung bakit sila ay kailangan protektahan nila ang kanilang sarili. Labas doon sa isang dahilan, ang inuuna ko lang po is yung mistress, no? Ang kabit lang po kung bakit sila nagiging tawag dito, kailangan protektahan nila ang kanilang sarili dahil na nga, yun na nga, dahil malalantad sila, magdulot ng pangamba, tensyon at pangangailangan ng pakita at ang tapang para maprotektahan yung sarili nila. Pero alam nyo guys, ang tunay talaga na dahilan, bakit? Ito ay aking nasaliksik at kasama na rin dito yung mga tawag dito, yung napansin ko doon talaga mismo sa mga naging kabit ng asawa ko, no? Ang isang napansin ko talaga, o kahit sa mga tinatanong ko na mga kakilala ko, mga kaibigan ko mula sa pool, na mga customer ko dati sa nung may business pa ako, no? Mga Pilipina sila, na kapag meron ng kabit ang kanilang asawa, talagang matapang talaga yung mga babae. Kaya ito po ang nasa isip ko guys. Alam nyo ba guys, na kung naranasan nyo, paki-comment na lang, no, kung naranasan nyo nagkaroon ng kabit ang inyong mga mahal sa buhay, kung pareho ang ating nararanasan. Ang maranasan ko guys doon sa apat na kabit ng naging asawa ko, every time na tawag dito, malalaman ko na meron siyang babae, talagang galit na galit siya sa akin. Galit na galit siya sa akin. Kahit nung pangalawa, kahit nung pangatlo, na ako na nga yung biktima, bakit sa akin pagalit? Na kapag tinatanong ko, kapag inano ko na bakit maganda yung pakikiusap ko sa una guys, hindi kaagad yung away. Bakit mo nagawa sa akin yung ano bang pagkukulang ko? Kung may pagkukulang man ako, ano tawag dito, babaguhin ko ang aking sarili, kung ano-ano man yan, sa magandang pakikiusap sa kanya. Pero guys, alam nyo, hindi pa rin, para niya akong kakainin, galit na galit sa akin. Meron na siyang sinasabi na, tawag dito, meron pa siyang sinabi na, oh, kung hindi sa akin, hindi ka makarating ng Japan, o mga ganito, ganito. Kumbaga sa Bisaya, yung mambuyboy. Mambuyboy, ano ba sa Tagalog yung mambuyboy? Sinasabi niya na siya na nga yung gumawa ng hindi maganda. Ako pa yung biktima, ako pa yung pinapagalitan, ako pa yung merong ano, parang kasalanan. Yan. Lahat po sila guys, nung nalaman ko, yun na yun ang ginagawa ng ano, ng mister ko sa akin. At alam nyo pa guys, Pag nagsalita ako na bakit naman ganon siya, hindi ako nagdi-discriminate, sinabi ko lang na alam naman niya na merong ka ng asawa, bakit pa siya lumapit sa'yo? Yun ang tanong ko lang, no? Tinanong ko yung asawa ko. Alam nyo guys, ang sagot niya sa akin, wag ko raw banggitin yung kabit niya dahil ano daw, hindi daw maganda. Dahil kami daw ang nag-uusap. <laughs> Yun ang sabi niya sa akin. Kaya alam nyo guys, gusto kong tuktukin yung ulo ko. Gustong-gusto ko talagang tuktukin yung ulo ko kung anong tawag dito. Sabi ko nga, Susi, hindi lang ako mabibilanggo, makapatay na ako ng tao. Yun talaga. Kaya alam ko na, guys, na kung bakit minsan ang mga kabit ay matapang, malakas ang loob. Alam nyo ba guys, ikukwento nila yan doon pag halimbawang nag-away kayo. Hindi po yan sila maghihiwalay kaagad. Hindi po guys. Kunyari lang yan, isang araw, dalawang araw, hindi sila magkikita, hindi sila magmi-mail, pero hindi, dahil once na meron trabaho ang asawa natin, asawa ko may trabaho, doon sa labas, meron yan, hindi nila yan tatanggalin sa ano nila, sa yung ano number at saka ano nila yan, tanda nila yung number ng babae. Kaya hindi yan ibig sabihin na nahuli mo na, tapos naghiwalay. Hindi. Ang gagawin niyan, sasabihin niya doon na nahuli tayo, tapos ang sasabihin niya, inaway niya ako, baliktad. Nag-away kami, tapos ano tawag dito, kumakampi siya doon sa babae. Kumakampi siya. So, ayan, yan po ang isang dahilan guys na bakit mas lalong mas matapang ang mistress, no? Pero hindi po sa lahat, pero siguro doon sa mga nakakaalam, ito po ang ano nila, dahil alam nila kinakampihan sila ng asawa natin. Alam nila. Kaya yun ang mga ibang mga mistresses, talagang matapang sila dahil alam nila na mas kampi sa kanila yung asawa kaysa sa tunay na asawa. Mas kampi sa kanila yung asawa natin kaysa alam na alam nila yon. Lalo na kung meron silang mga ano, lalo na kung meron silang mga experience, no? Na ganun din nangyari sa kanila noon kasi meron din namang mga yung mga single mom na yung asawa, yun na katulad ng aking mga ano, katulad ng aking mga kabit ng asawa ko, meron ano mga single mom sila, no? Pero hindi po discrimination, no? So meron silang ano experience, no? So alam nila yon na dahil tinanong ko ito sa isa kong ano kabit ng asawa ko na bakit nangyari pala sa'yo na nambabae ang asawa mo, masakit sa loob mo, bakit ginawa mo sa akin? So alam niya na kapag daw nag-aaway sila, kumakampi din yung asawa niya doon sa kabit ng asawa niya. Kaya alam nila guys, kaya matapang sila dahil kahit anong mangyari, kumakampi yung mga asawa natin sa kabit.
No, na kahit hindi nila nakikita, alam nila yon na halimbawa nag-away na kayo sa bahay, kahit gulong-gulo, kahit maghiwalay na kayo, pero alam nung kabit na sa kanya kampi yung ano. Mas aawahin kasi ang tunay na asawa kapag naghiwalay, no? So, yan po yung dahilan, guys, bakit mas lalong matapang ang isang kabit. Dahil alam nilang kahit wala sila sa harap ninyo, kakampi yung lalaki ba o babae ba ang nangabit, no? Kakampi po doon sa kanila, sa third party. Dahil naranasan ko pa, 3 beses ko pong naranasan na ako na nga yung biktima, ako na nga yung nasaktan, ako pa yung masama, ako pa yung inaway, na halos tinanong ko lang na bakit, ano bang pagkukulang ko. Wala guys, hindi na, parang lasing, lasing na lasing na hindi ka napakikinggan. Na para bang sabihin niya na hindi na, maghiwalay na, wala na, hopeless na ako, ganito, ganyan. Yun ang pinapakita sa akin. Kaya nga, sabi ko na kanina na, naku, gusto kong tuktukin talaga yung ulo ko kung anong nangyayari. Hindi ko talaga maintindihan kung ano. Kaya talagang napakaano talaga guys. Kaya pala talaga, totoo pala na meron sa Ten Commandments, no, na talagang show, thou shall not commit adultery. Kasi talagang napakahirap para talaga sa mga masasaktan, no? Sa mga biktima, talagang masakit, talagang masakit, lalong-lalo na kapag mahal mo pa yung asawa mo. Dahil yung time na yon, mahal na mahal ko pa yung asawa ko, no? Kaya grabe yung sakit. Merong isang linggo na hindi ako lumalabas sa kwarto, no? Kasi sa sobrang sakit na nararamdaman ko dahil sa sobrang saya namin, tapos biglang pumasok ang ganong problema, talagang baliktad eh. Ako pa yung naging hopeless dapat. Baliktad, siya pa yung nagsasabi na siya na yung hopeless. Tingnan nyo naman guys. Kaya yan po yung isang dahilan bakit mas lalong matapang ang third party. Dahil alam nilang kinakampihan sila kahit wala sila sa harap. Yan po guys. So sana nagustuhan nyo ang aking isa na namang vlog ngayong araw na ito. At paalala lang po, ang lahat po na ito ay isa ko pong karanasan at ang iba naman ay aking mga nasaliksik lamang. So, wala po tayong diskriminasyon. Maraming maraming salamat sa araw na ito. At doon sa meron pang mga ibang tanong, i-ano nyo lang dyan sa comment section kung ano yung gusto nyong gawan ko ng vlog, no? Para malalaman din ng lahat. So, maraming maraming salamat sa tanong mo at sana nakita mo itong vlog na ito. Maraming salamat.